Magandang araw! Ah, ngayon maglalakad kami ng mga aso ko at kailangan nila ng exercise. Kahit winter ngayon, kailangan pa rin nilang maglakad. Kaya dinala ko sila dito sa may ah, bandang ilog, malapit lang dito sa amin. Eto, samahan nyo kami maglakad. Eto, habang naglalakad kami, nakita ko tong ano, tong um, ume, namumukadkad na sila. Ayan, ang ganda ng bulaklak nila. Akala ko dati, um, sakura siya. Kasi mukha siyang sakura. Pero sabi ng asawa ko, ano lang, ano daw siya, ume. So ngayon yung season ng pagbulaklak, pamumukadkad ng mga ume. Ito, white color siya. Tapos yung isa pink. Ayan, ang ganda nilang tingnan. Para talaga silang ano, mga sakura. Tapos ito pa, mayroon pa dito yung puti din siya, kagaya ng isa. Ayan, puntahan naman natin yung isa pang puno ng ume. So, ibang klase din ng ume to, guys. Um, pula naman yung kulay niya. So, yung dalawa kanina na pinakita ko is um, pink tsaka white. Tapos ito naman red. Red siya. So, akala ko talaga nung una mga sakura to. Kaya nagtataka ako bakit ang aga nilang namumukadkad. Pero yun pala ume. So, yun. Dito naman merong maliit na ilog. Actually, may karugtong to na maano na medyo mas malaking ilog. So, ayan guys, malinis yung tubig. At marami talaga ang naglalakad dito araw-araw. Pinapalakad nila yung mga aso nila o kaya yung mga matatanda naglalakad dito kasi maganda yung view, sariwa yung hangin, tapos tahimik. Ayan, so lakad-lakad tayo ulit kasama ng mga aso ko. Anyway, yun lang guys. Maraming salamat sa panunood at sana patuloy kayong um, magsubaybay sa aking YouTube channel at huwag kalimutan na mag-subscribe. Thank you very much guys!